Hey, yo, what's up guys? Today's video, may pupuntahan tayo eskwelahan. Marami kasi mga nakatambak na sapatos dito sa bahay. Pamigay natin siguro kahit mga tatlong box, siguro mga 30 plus pieces yun. Tara, check natin. Ito guys, yung mga sapatos. Ayun, dito, dito, ito, ito. Sobrang dami ito, siguro mga 100 pieces to. Yung tatlong box bibigay natin sa Orion. Mamaya samahan niyo ako, pupuntahan natin yung Orion. Ano bang pangalan ng eskwela niya? Nakalimutan ko na. Pero ito, bibigay natin ito mga to. Kaya tulad yung mga yan. Hindi naman siya sira guys. Makikita mo lang naman oh. May yellow stain lang siya. Yan. Pero okay yung sapatos. Iba wala ng box kasi pa nagkakaraban kami, nainitan. Tapos, yung iba nasisira yung box. Hindi na namin binenta. Napapakita ko sa inyo. Ayun oh. Guys, oh, matino pa yan oh. Oh, ang tino. Naninilaw lang to. Gawa na nabasa ng ulan o ng tag-ulan. Pero kung wala kang selan, lalaban mo lang to, mawawala na to. Walang sira yan. Kaya guys, mamaya, samahan nyo kami sa Pablo Roman. Yan, National High School. No? Pamigay natin ito. Kaya guys, tara. Let's go! Ito na guys, naayos na natin. Yan, meron tayong apat na box. Yung tatlong box na yun, saka itong box na to. Tara. Ito yung mga sample niya guys, oh. Oh, matino yan, oh. Yan. Oh. Ang dami guys, pwede na to. Yan, bale guys, apat na box. Meron pang natitirang apat na box yata doon. Sa iba naman natin bibigay para marami pa tayo mabigyan. Tara, punta na tayo Orion. Ayan, dali na natin itong mga sapatos na to. Huwag na natin patagalin para maabutan pa yung mga estudyante doon. Pero di ko alam, baka di ko alam kung anong oras nila pamimigay, pero bahala na po sila. Ang Roman National High School yata. Pablo Roman National High School. Yan. Orion ano yata sila, campus. Dali na natin to guys. Dahil lang tayo saglit ng store, then hatid na natin to. Huwag na natin patagalin para magamit na ng mga estudyante sa pagpasok nila. No, disclaimer lang po, maayos na po yung sapatos, wala pong sira, may mga yellow stain lang po, gawa po ng init pa nagkakaraban kami. At yung iba po, nung nabasa, nung umulan, kasi yung store namin medyo umulan na naipon yung tubig, medyo tumagos, nabasa, kaya medyo nanilaw ng konti. Pero ayos po lahat ng sapatos, wala siyang sira. Sayang po, hindi napapakinabangan. Ayoko na po i-display sa store kasi gusto ko lahat ng nasa store bago po. Yan. Let's go guys, samahan nyo ako. Marami tayong papasayahin bata. Let's go!
Okay guys, nandito na kami. Yan, sila shout out namin. Kasi ang pinuntahan pala namin elementary. So, kailangan namin bawasan yung mga big sizes. Okay. Siguro pagbalik ulit dito may mga naiwan pa mga kid shoes doon. Siguro, ito palo ko na lang siguro ulit yan. Pabigay ko na lang sa kay brother na yung asawa niya kasi dito is teacher. Para dito na lang dadalhin. Ano, dami nito oh. Hindi siya sira. Hindi na lang kasi namin binenta tapos <laughs> inista ko sa bahay. Naaawa naman ako. Yan guys. Tara, bigyan na natin to. Guys, nandito na tayo sa Pablo Roman Elementary School. So, mga bata. Tara, pasok tayo sa office nila.
Pwede po i-post? Pwede po bang i-post po?
Pwede naman po, wala akong problema. Nung nakaraan ka po yan, eh, hindi ko lang po talaga. Sige pa.
Ulit po kayo.
<laughs>
1, 2, 3.
1, 2.
Teka, tatanggalin ko salamin ko ha. Kasi nagre-reflect yan.
Go, ma'am. Okay po.
Dito lang. Dito na lang po. Dito po ma'am.
Akala ko sila titingin ah.
Dito po. 1.
Send ko na sa'yo.
Ay, opo, kasi yung binigay po sa akin ni ma'am po kasi 10 lang.
Ako may ano po tayo.
Eh sabi ko, parang konti po.
Ma'am, dito, ma'am.
Eh, kayo na po bahala po.
Dito lang.
Pag meron po ulit, huwag po kayo mag-alala, dadalan ko kayo ulit pag meron po nalipat.
10 lang daw ang sinabi sa kanya, kaya kailangan meron din tayong dojo.
Opo, eh, kinukwento sa akin ni Ma'am Arlene
Ay, magaganda naman.
Paano na lang?
yung mga istorya ng mga bata rito.
Ay, opo.
Eh, nakakaawa naman din po. Eh, kaysa po nasa bahay, nakatambak.
Huwag kang mag-alala, babalik naman din ulit sa'yo yan.
Hindi po, wala pong problema yun. Kasi hindi na rin po kasi namin maibebenta yan.
Mapapalitan na.
Kasi hindi na po kami nag-display po kami ganyan.
Ah.
Iniiwasan na po namin magbenta ng ganyan po.
Kasi masisira sila.
Kasi, opo, saka wala na naman pong papansin. Alam niyo naman po yung customer minsan. Medyo, siyempre, bibili na lang din. Ayan po, ito lang po yung diferensya niyo.
Ito yung naninilaw.
Nanilaw lang po siya. Pero, okay po siya.
Opo, kaya yan.
Nanay Dennis, tumatay ang tawag doon.
Yung nagkakabili po sa Shopee
Yung oo.
Oo,
ng pinuputian po. Pwede po namin ganunin, kaya lang di na po namin ginawa.
TikTok, sa TikTok.
Bigay na lang po namin.
Hindi sila na kaya na nila.
Opo.
Laking tulong po sa mga bata.
<laughs> Malaking tulong sa sapatos.
Saka mahalaga po yung sapatos, hindi sira.
Oo, nasuso.
Nasusuot. Kasi yung sapatos na yun, pag di rin naman nalaba, madudumihan din naman.
Ano po?
Tama ka.
Ito yung uso ngayon, no?
Di ba po? Yan po yung mga ano namin.
Mga bata, mga grade 5, grade 6 po, ano.
Baka maulit po si Sir.
Ayun guys, mission accomplished. Hanap ulit tayo ng next na bibigyan natin. Meron pa tayong 3 box. Thank you po sa Pablo Roman. Akala ko ha, senior high. Ano pala to? Tawag dito?
Elementary school, no. I hope na okay, no. Thank you din. Thank you na naging channel tayo ng blessings. Yan lang for this video. Abangan nyo ulit yung pamigay namin ng sapatos ulit, no. Marami pa kami. May mga naiwan pa nga, oh. Gawa ng kasing kailangan kasi namin is big size. Ay, small size. Tingin kasi mga big size to. Yan lang. God bless po.
Wow! Wait lang, wait lang. Woohoo! Thank you po!